Dami. Huli, huli. Dami oh. Dami!
Oh, grabe ang dami. Ah, puno.
Ano, puno-puno. Dami oh.
Puno.
Dami!
Ilan din, nagbabaan na din, ano, nagbabaan na.
Ano?
Ay, ang dami dito, oh.
Ano ito, nagkabaan na. Dami dami oh.
Ah, babaan na idol, oh. Wala, hindi ko sila lahat. Oh.
Ano, ang dami. Ito na.
Wala. Nagbabaan na idol, nagbabaan na dito. Susibot, susibot. Grabe.
Hello. Ang dami.
Paano yan? <laughs> Paano mahuli? Sibabaan na sila. Ang tayo pa dito sa gilid.
Dami oh. Ito. Ang dami.
Ando pa sa gilid. Ah, kunin, kunin yung sibot.
Ito, ang dami rito.
Kunin kayo sibot.
Ayan pa oh.
Ah, kunin kayo sibot.
Yung mga natira pa.
Kunin yung sibot.
Nababa ako dyan.
Oh!
Baba ako dyan.
Baba na dyan, baba. Dito, dito tayo. Ang dami rito. Marami pa?
Dami. Ang dami. Puno.
Ay. Baba! Ayun na, baba na sila oh.
Ano? Hindi na, dami talaga.
Ay, ilagay mo muna no. Diyan.
Napadaw muna dyan. Doon, ano?
Ito, ang dami oh.
Ayun sa babaw. Ayun na. Oh, ang dami.
Oh.
Puno na yung lagay natin yan.
Ay, sibaba na sila oh. Hala ka, ang dami. Hala, ang dami doon, idol. Ang dami dito, idol.
Ayan na, dami!
Ang dami, idol. Hello.
Oh! Woo! Ano? Woo! Dami! Hello, sa laki mo! Kumukulo! Hello! Ay, sa baba, sa baba!
Hello.
Ano? Sa baba! Balik, balik! Ayun na!
Yan, sibaba na sila. Ang dami.
Lo, ang dami! Ito, ito, ito!
Eh!
Dito, dito! Ayun na, ayun na!
Ito na huli.
Ayun!
Meron pa yan, meron pa yan. Ang dami pa doon, ang dami pa. Marami pa. Bibilis. Ang ating huli. Idol, sa gilid, idol.
Wala. Wala na. Good morning, good morning po sa lahat, no? Kung sinabat, hindi natin na-mention agad dahil sobrang intense po ang ano. Hulihan ngayong umaga, no? Grabe. Oh, marami na sila, mahirap. Tignan nga natin mga kapatid. Woo! Grabe ang life. Tubig ang dami. Yun, thank you so much po sa lahat, no? Kay Sa Sarwar. Good morning kay Para Janali.
Ang dami.
Dami, no?
Oh.
Yo, thank you so much for watching Wilfredo Clapata.
Dami pa dito, oh, oh. Ito pa, oh. Marami pa dito. Oh, baba na sila, oh.
Ang dami ng isda ngayong umaga. Ayan. Panalong panalo yung ano natin, baba natin ngayong umaga.
Oh.
Grabe, sobrang dami.
Huli, isang hagis.
Solid. Okay.
May pa rin nabababa, no? Dami pa rin.
Okay pa rin, no?
Oh.
Hello kay Ma'am Jocelyn Moreno. Di kita di kita comments ko, idol. Okay na po, Ma'am Jocelyn, no? Kay Ma'am, kay Lenny Esmeralda. Siyempre kay Beth Corn. Good morning po, good morning. Ayun na, tinatanggal na po yung ano, yung mga huli natin. Grabe. Muntik pa ako nadulas kanina.
Saan?
<laughs> Paikot-ikot.
Yan?
<laughs> Paikot-ikot kami ni nila kay Lemz kanina. <laughs> Ang ilap na nila. Alam na agad eh. Sobrang dami eh. Napakarami.
Yun. Kuha.
Dami ito!
Kuha.
Dami!
Kaya? Yun. Dami oh.
Dami!
Punong-puno. Wala ka. Ang dami oh. Punong-puno. Oo.
Oh,
Oo.
Harvest ka na.
Oo.
Panalo ah.
Oh.
Grabe naman, ganda ng size oh. Kunin ko lang yung ano, lagayan natin.
Ganda naman. Sarap pang daing.
Nila ko sa nila ko sa loob eh.
Ganda ng mga ano. Kaya
Sulit mga kabay. Grabe oh. Ang daming isda doon sa lalim mga kabay.
di nagpakita lang kayo eh.
Ha?
Di nagpakita.
Yo?
Dinadala tayo agad ni...
Oo.
Dinadala agad sila kay.